Say hi. Morning.
Hi. Good morning.
Ng anak ko, ah. For today's video, good morning! For today's video ay gagala kami ng aking kumaring si Agnesia. Somewhere out there talaga. So, samahan nyo kami, babu. O, bakit may kulay puti pang aking buhok? Ciao.
Uy, boy.
Sasakay na kayo. <laughs> Bye! Guys!
Ay, thank you.
Ayan, nandito tayo sa Joy Kulit.
Choy Colette.
Joy Cole. Ayan, oh, ang daming pagpipilian. Punta na kayo dito, guys, sa bayan.
Sa may pilahan ng ano, S M P M.
Sa may paradahan ng S M P M. Dito sa may dikit sa Hipolito.
O, murang-mura na, may freebies pa.
O, te, iba-vlog pa kita.
<laughs>
Ah, dapat may discount. Ah, yan, ang dami, guys.
Sabi mo, may freebies.
Tapos, ang mumura pa.
Ito, ito. O, ito yung freebies namin, oh.
Ayan yung freebie namin.
Ang dami, oh.
Oh, oh, sa, sa kumari ko, ayan.
May discount na.
Oh.
May freebies ka na, may discount ka pa.
Diba? Oh, ang dami. So, guys.
Yung landmark niya kamo, ang pilahan ng Hipolito.
Oh, dito lang yan sa bayan ng
Ah, sa, oh, sa Hipolito, di ba? Oh, Hipolito.
bayan ng Santa Maria.
Santa Maria. Sa may Hipolito kamo.
Okay. Kung naghahanap kayo ng mga murang chocolate pang regalo ngayong Pasko, oh, better watch out.
Oo.
<laughs> Better watch out.
Sabi mo, may discount ka na, may freebies ka pa.
<laughs> May may discount ka na, may freebie ka na.
Oh, sale sila sa linggo.
Kaya pinak pinak Opo, sale nga pala sila sa linggo, di ba, te?
Oo, oh, diba?
Ah, uh, sale sila sa linggo kaya pumunta na kayo dito, guys. Ayan. Yung kumari ko pinakyaw niya na lahat, oh. Oh.
Uwi na kami, guys.
Bye. Uwi na kami. Pakita natin dun sa labas para oh, ng mga freebie nila.
Mm, masarap talaga pag free.
Mauulit tayong pupunta dito, guys.
Mm.
Hmm.
Dito lang sa Hipolito kamo.
Oh, dito lang sa may Hipolito, paradahan ng S M P M, Toda, and then dito lang. Oh, convenient kayong mag mamili kasi nga naka-aircon kayo, 'di ba?
Naka-aircon.
Sosyal, kaya hindi nalalagas yung kwan, mga tagyawat ko.
Mm-hmm. Talaga kami kasi dito kami bumaba.
Oo.
Sabi ko sa kanya, Bi, puro chocolate, oh, isubukan natin.
Pag pupunta kayo dito, yung five hundred nyo marami nang mabibili.
Mm-mm. Kasi yung mga anak ko, oo nga, marami, six hundred nga, oh.
Samantalahin nyo habang may mga freebies pa sila.
May sale ka na, may freebies ka pa, saan ka pa?
Oo, 'di ba? Oo, ito yung labas niya, oh. Ayan, dito ka sa Choi Colates.
Choy, kulit pala.
Ayan siya, oh. Oh, di ba?
Mm. At ako naman yan. Mm. So, hello guys. Ito na yung pinamili natin doon sa <clears throat> bayan kanina. Yan. Ito, freebie lang nila yan, guys. Ah, yan. Ito, freebie lang talaga nila to sa amin na bumili. Ito, pati ito, pati itong mga ito, freebie lang yan. Ito. Ito lang ang binili ko sa kanila, yung Cadbury, luncheon meat, then dates, and then itong gummy, gummy fruits, and then yung dalawang Shin Ramyun pang noodles, and then itong, yan. So, ang halaga niyan is four ninety-five, discounted na yan. But then, binigyan pa kami ng freebies. Ayan, buksan natin para makita. Ito, freebies na rin yan. Ay, ito lang pala. Ito, binili ko. Ito, freebies. Yan, freebie. Ito, binili ko. Ito ang mga freebie niya. Yan. So, buksan natin yung freebie niya para makita natin kung yung mga tatanggap natin freebies. Ayan. Dami, di ba? Oh, diba? Sarap nito. Mm. Chocolates, oat choco, choconut, choconut foam, ano ba to? Cream bar, and then meron pa tayong ito, and then meron pa tayong kisses. Tapos meron tayong ito. Ang cute niya. <laughs> Ang cute lang niya. Marshmallow siguro to. So, yan lang. Ang dami kong freebies, di ba? Ang dami kong freebies. And guys, na may mga freebies kayo, punta lang kayo sa Choi Co Lates. Sa bayan ng Santa Maria, dun sa paradahan ng S M P M Toda na kadikit lang ng Hipolito Grocery. So, doon guys, ang dami kong freebie talaga. Oh, di ba? Worth four hundred ninety-five lang yung aking pinamili doon. Pero worth it. Ang dami kong freebie talaga. Good for Christmas, di ba? Pag may pumunta tayo dito mga pamangkin, mga bisita, meron tayong ipapakain or dessert sa kanila. So, bye guys! Ito naman, pinamili ko si Jerome ko ng short niya kasi sa kawawashing ko, nag, nagkuhan na yung mga garter niya. Nag-loose na. So, binilhan ko kahit isang piraso. Yan. Tapos, bumili din ako ng, ayan, pants ko. Mura lang to guys. Muraita lang to. O, di ba? Mura na. Sulit pa. So, mag-aalis tayo. Pag mamamasyal, magsisimba, at least meron tayo.
Then, binilhan ko na rin yung pamangkin ni Ruli ng yung si Marty ng kanyang ganito, kanyang damit para sa Pasko. And then, para sa inaanak natin. Uy, pretty, pretty. Para sa inaanak natin, magbo-birthday na kasi siya. Si Dana. So, bibigyan natin ng regalo, guys. Ayan, di ba? Ang pretty, pretty niya. Kasing pretty ko. Ngew. <laughs>